Napakaganda po ang view dito sa Ermita Hill. Makikita mo po ang dagat dito. Guys, good morning guys again. At ating titingnan ang view dito sa Ermita Hill. Sa tuktok po tayo ng Ermita Hill. Ayan po yung mga bangka sa baba. Maliliit po yung mga bangka sa baba, guys. Ito po yung dagat. Okay guys, good morning again and please subscribe my YouTube channel. Thank you and God bless us all.